For my love will see you through. Ayan. At uh, at uh, sabay uh, ibalik ko na po ang mikropono sa gwapo at pogi nating D J. Ayan. Habang nagtatagal tong si Bingbing eh, pansin ko eh, nahahawa na sa inyo. Nagiging sinungaling na eh. Dati napakabait ng batang ito. At uh, <laughs> marunong naman bola. At uh, manguto, Diyos ko. Sabihin ba namang pogi at gwapong D J? Eh, parang talagang ayaw ko nang maniwala eh. <laughs> Ano na yung topic ni ano? <clears throat> Ni Nay? Nay, ano yung topic mo? Saan na yung topic ni Nay? Saan yung topic ni Nay? As, ayun. Asus, kunwari pa kayo, pero kapag taglibog, ayan. Sabi, asus, kunwari pa kayo, pero kapag taglibog, lapit din kayo sa mga babae. Ayan. Okay? Nandito naman si Miss three four one. Ayan. Okay, welcome back sa'yo, Miss three four one. Ayan. Mukhang ayos na. Good to see you back together. Kay uh, Miss three four one at saka kay Busted. <clears throat> Congratulations po sa inyo. Ah, si Busted ka ba? <laughs> Kala ko ayos na eh. <laughs> Nag-i-illusion lang pala. <laughs> Nag-i-illusion lang pala si Busted. Ako, patay ka ngayon, Busted. <laughs> Naya, papasok si Stupida. I-confirm muna natin kung si Stupida yun. At uh, yun nga, sabi nga ni Nay. Ayan. Sus, kunwari pa kayo at uh, kung taglibog daw eh, sa babae din daw po ang lalapit. Siyempre, ganun po talaga yun. <clears throat> Saan pa, saan pa, saan pa ba lalapit ang babae, ah, ang lalaki, kapag taglibog ang lalaki? Siyempre, sa babae, di ba? Kaya, Yan ang may hinihintay nyo, mga babae, kapag taglibog na yung lalaki. <laughs> Di ba? <laughs> Hinihintay nyo lang maging magtaglibog yung mga lalaki. <laughs> Mapino ba akong kumurot, Ted? <laughs> Alam mo kung may... <laughs> Alam ba kung malibog yung babae, kung nag, naglilibog yung babae? Kinu- kumukurot ba ng pino? Ayun. Ganun pala yun. Saan ba kumukurot ng pino? <laughs> Kagat dito, kagat doon. Parang pusa, ano? <laughs> Sa tringgil daw. <laughs> Panay daw ang kagat. Panay daw ang kagat sa tinggil. <laughs> Diyos ko, ang babastos nyo. <laughs> Show ako, seventy-five. <laughs> May bata tayo rito kasama. Si Renzo, bata pa yan. <laughs> Ayan. At uh, takpan mo na lang mata mo, uh, Renz. Renzo. Ayan. Okay, at uh, si Zoren po ay nag-dose. Eh, Zoren, kung nandyan ba, andyan ka ba? Please uh, type one po lamang. At uh, pagpasensyahan mo na at nagsama-sama na po ang manyakis ng dose. Ayan. Asa na si, ano, si Zoren? Zoren? Uh, pakurot nga ng pinong-pino. Ayan. Ah, si, ayun, si Ro- sino ang presidente ng mga manyakis? Ako, wala akong alam dyan. <laughs> Hoy, wala akong minamanyak dito. <laughs> Ako ang minamanyak. Ayan. Sa totoo lang po, ako hirap na hirap talaga. <laughs> Ako ang minamanyak eh. Hindi naman ako ang namamanyak. Sila ang nangmamanyak sa akin. Ayan. Sasabihin pa eh, Kuya, ibaba mo naman konti. <laughs> Sabi ko, bakit ibababa? Para naman ano. <laughs> Gaano ba kababa ang gusto mo? Hanggang ano? <laughs> Ewan ko ba't gusto nilang ibaba? <laughs> Ayan. <laughs> At uh, si Zoren yata eh, ready na. Okay, Zoren, kung ready ka na po, please grab the mic po.